Niyakap po ako ng daddy ko ng mahigpit. "Anak, miss kita.
Mhm.
Tagal kita hindi nakita." Tapos niyakap ko rin siya. Ako, pinipigilan ko lang yung luha ko. Sa, sobrang saya ko po talaga. Hanggang ngayon, hindi ko po makalimutan yung moment na yun. Sinabihan ko po siya na, "Dad, plano ko po sana magboxing. Pwede niyo po ba ako suportahan?"
Mm.
Sabi, "Anak, mahirap ang boxing, nak. Mahirap yan, nak. Aral ka na lang. Puntahin na lang kita sa Amerika, ganun, ganito, ganyan."
Mm.
Sabi ko, "Pero Dad, passion ko po yung boxing eh. Kasi pag feel ko, pag hindi ko to ginawa, Dad, magsisisi ako," parang ganun.
Mhm.
Tapos pinirmahan niya po yung ano ko, na, "Nak, gawin kitang Pacquiao para ano, para mabilis pag-angat sa boxing," ganun.
Tapos? Ah, talaga?
Opo.
So siya mismo nag-alok, 'no?
Opo. Parang bumawi po siya sa akin. Sabi ko, "Hala, thank you Lord na ano, talaga po Dad."
Oho.
Tapos pinagawa niya po lahat, mga abogado, mga ganun, lawyer, ganun. Na pinirmahan niya na ako po si Manuel Pacquiao, ah, tinatanggap ko po si ano, ganun.
Wow!
Pumasok po ako ng kwarto, dun po ako umiyak. Sabi ko, "Lord, thank you Lord. Thank you so much Lord God."